Ikaw yung nakita ko sa panaginip ko.
Naparito ako upang sunduin ka. Panahon na para lisanin mo ang lugar na ito.
Hindi ako sasama sa'yo! Hindi ako sasama!
Huwag kang magulo! Malaglag ka! Nasaan na yung pakay natin?
Nakita ko na siya. Pero may dumagit sa kanya. Isang taong ibon.
Ha? Dalaw lang tayo nandito ah.
May nakasunod sa atin. May tumulong sa kanya. Isang lalaking taong ibon. Isang mandirigma.
Nak ng manok. Sino na naman yon? Anong kulay ng pakpak?
Hindi ko napansin eh.
Pulag ka. Ha? Harapan ni nanakawan sa'yo, hindi mo napansin.
Madilim. Mabilis ang pangyayari.
Lagot tayo pag di natin siya nahuli.
Sayon! Pugo! Anday!
Tumahimik ka lang. Naaninag ko na sila. Pero biglang nawala.
Mahirap lumipad ng may bitbit. Malamang nandyan lang sa tabi-tabi yun.
Malamang nagtago lang sila.
Makikita at makikita rin natin sila. Di magtatagal. Mapapasa atin rin ang tinakda.
Nakaalis na sila. Ngayon, bibitawan kita. Pero mangako. Gising! Ano nangyari sa'yo? Gising!